Na may kasamang unlimited dinuguan, unlimited iced tea, and unlimited rice for only 529 pesos.
Hello ma'am, totoo ba yan?
Oo naman, sir. Nakikita mo na, di ba? Nakasulat. Plus, unli dinuguan, unli iced tea, and unli rice din kami.
Bukod dyan ma'am, ano pa ang mga bestseller nyo dito?
Hindi mo yan makikita, sir, kung hindi ka papasok sa loob.
At kung naghahanap naman kayo ng panghanda ngayong darating na Pasko, ay dito nyo mabibili ang isa sa pinakamurang lechon belly.
Uy, sa lechon ang tingin. Sorry, sorry. Huwag kay Ma'am Amy.
<laughs> Ayan ma'am, nandito na ako sa loob. Ano po ba yung mga bestseller nyo pa dito?
Isa sa bestseller natin, sir, is itong whole pork belly natin, sir. Ang presyo niya po is 3.8 kapag regular, kapag spicy naman is 3.9.
Ah, mas mahal pag spicy.
Yes, sir.
Pero yung ganito kalaki ma'am, magkano yan?
3.8 po yan, sir.
3.8, ilang kilo yan ma'am?
5 kilos.
5 kilos.
Yes.
Pwedeng pwede yan panghanda ngayong Christmas, no? Bukod pa dyan ma'am, ano pa yung mga bestseller nyo dito?
Okay.
Parang ang